Kainin mo na, sa'yo yan, sa'yo. Opo, kainin mo na yan. <laughs> Abutin mo. Ayoko. Ayoko talaga. Ayoko. Hindi. Ayaw. Ikaw kumuha niya. Hindi, hindi. Ikaw. Ikaw na. Ikaw na. Ayoko. <laughs> Ikaw na. Kunin mo na yan, no? Sarap-sarap niyan, eh, oh. Favorite mo yan, di ba, tinapay? Di ba favorite mo yung tinapay? Ito, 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 ito. Kunin mo na. Ito, kunin mo na. Kunin mo na. <laughs> Abutin mo na. Abutin mo na, teddy ko. Ito, ito, ito. Dali, dali. Dali mo. Abot na ng teddy ko. Oo, oo, oo. <laughs> Pawa mo. Ito na, ito na, ito na. Yay! Ano? Wait. Ay! Wait lang! Stop muna! Stop! Wala na. <laughs> Wala na po. Very good ka. Very good. <laughs> Di mo ko kinagat? Hmm? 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 Hindi ako kagat-kagat ng teddy ko.